Yun talaga yung pangkulay ng buhok ko. Anong pangalan yung Ashley na ano?
Oh, Ashley, oh. Parang parang ano lang 'to, parang maganda kasi ito sa buhok kasi ano, parang organic.
seven point zero. Ay, ang ganda.
Mm.
Mm.
Ito ginagamit ito yung ginamit ko kay ano.
Ang gandang kulay niya, ano, parang yellow siya, no?
Oo, pero ano 'pag naano siya hindi mo na ano.
Mm.
Yung inano ko sa'yo yan, 'di ba? Kaya pinorward ko sa'yo mga ano.
Mm.
Kasi pinapili kita kung alin ang gusto mo dun.
Tapos yung ninety-nine percent na yan, te, uubusin mo yun o kalahati lang?
Ay hindi, ano 'to, konti lang, yung tama lang.
Konti lang siya, ah.
Yung tama lang yung ano mo, yung tamang labnaw lang.
Mm.
Ito yung sinasabi ko kay Kat 'pag gumagamit siya 'wag yung iba-iba kaya na gano'n ang buhok, pero maganda naman daw.
Mm.
<chuckles>
Para ano lang talaga yung
Mm, parang i-ano mo lang yung buhok mo, hindi yung ano.
Ang galing din, no? Ang ganda ng kulay niya siguro. Yun yung sinasabi mo seven point
Oo, yan yung ano, yan yung inano ko sa'yo, 'di ba?
seven point zero.
Mm, seven point zero, seven seven pareho rin yun, seven seven zero.